마태복음 25장 다 같이 한번 열어봅시다.
Sama-sama nating buksan ang Matthew chapter 25. Tingnan natin ang verse 14.
14절의 말씀 우리 함께 살펴보도록 하겠습니다.
Sapagkat tulad sa isang tao na maglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin, at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang mga ari-arian.
한번 수고해 주시겠습니까?
Ang isa ay binigyan niya ng 5 talento, ang isa ay 2, at ang isa ay 1, sa bawat isa'y ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Ang tumanggap ng 5 talento ay umalis kaagad at ipinangalakal niya ang mga iyon, at nakinabang siya ng 5 pang talento. Gayun din, ang tumanggap ng 2 ay nakinabang pa ng 2.
자, 그래서 그 재능대로 하나에게는 금 5달란트를 주고 또 하나에게는 2달란트를, 하나에게는 1달란트를 주고 떠나갔더니 5달란트 받은 자는 바로 가서 그것으로 장사를 하더라 했습니다.
Ang isa ay binigyan niya ng 5 talento, ang isa ay 2, at ang isa ay 1, sa bawat isa'y ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Ang tumanggap ng 5 talento ay umalis kaagad at ipinangalakal niya ang mga iyon. Matapos maunawaan ang layunin kung bakit ibinigay ang mga talento, sinimulan nilang pag-isipan, kung gayon, ano ang kailangan ng Panginoon mula sa akin?
왜 이것을 주셨는가 하는 그 뜻을 이해를 하고 나니까 그렇다면 그 주인이 바라는 바가 무엇일까를 생각을 해본 겁니다.
Ang mga tumanggap ng 2 talento at 5 talento ay hindi lang nagtago o nag-aksaya ng kung ano ang mayroon sila.
이래서 이제 2달란트, 5달란트 받은 자들은 있는 것을 그저 감춰두거나 허비한 것이 아닙니다.
Una nilang inisip ang tungkol sa mga talentong ibinigay ng Diyos, at ang kanyang intensyon sa pagpapahintulot sa kanila na makaunawa sa mga salita ng Diyos.
내게 주신 그 재능과 하나님의 그 말씀을 깨닫게 해주신 그 뜻을 이제 먼저 생각하기 시작하신 것이죠.
Sa huli, nadagdagan ng bawat isa sa kanila ng 2 pang talento at 5 pang talento.
그렇게 해서 결국 2달란트도 남기고 5달란트도 남겼습니다. 우리가 이 믿음의 생애를 걸어가고 이 복음길을 걸어가는 이 모든 그 과정 속에서 반드시 참 필요한 이와 같은 생각이 아닐까 싶습니다.
Ito ay isang mahalagang kaisipan sa buong paglalakbay natin sa paglalakad sa buhay pananampalataya at sa landas ng Ebanghelyo.
이 때문에 사도 바울도 말씀하시기를 주의 뜻이 무엇일까를 생각하고 주께서 기뻐하실 일이 무엇일까를 생각하라고 했습니다.
Kaya sinabi ni Apostol Pablo na, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Alamin kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon.
왜 이렇게 하나님께서는 일찍 우리를 부르셨을까?
Bakit tayo tinawag ng Diyos sa katotohanan ng ganitong kaaga? Bakit niya hinayaan na marinig natin ang Ebanghelyo ng mas mabilis kaysa sa iba?
왜 또 다른 사람보다도 더 빨리 이 복음을 듣게 하셨을까? 이 이해를 우리가 한번 해봐야 되겠냐 이겁니다.
Dapat muna nating unawain ang mga bagay na ito.
여기에서 이제 지혜로운 자와 그렇지 못한 자의 이제 그 분별이 나올 수 있겠습니다.
Sa puntong ito, makikilala natin ang mga matalino at ang mga hangal. Hindi sinasayang ng matatalino ang mga talentong natanggap nila.
그러니까 이미 지혜로운 자는 받은 바 그 달란트를 가지고 이제 이걸 허비해서는 안 되겠구나.
Sa halip, iniisip nilang, hindi ko ito dapat nasayangin. Gamit ang mahalagang salitang ito na ibinigay sa akin, dapat kong gawin ang aking pinakamakakaya para iligtas ang ibang mga kaluluwa.
내게 주신 이 귀한 말씀, 이제 한 영혼에게라도 더 생명을 주어서 저들 또한 살려야 되겠구나.
Ang layunin ng pagdating ng Diyos sa lupa ay para iligtas tayo, na nakatakdang mamatay, sa pamamagitan ng tinapay ng buhay.
하나님께서 이 땅에 오신 목적은 생명의 떡으로서 죽을 수밖에 없는 우리를 살리기 위해서 오셨다고 한다면 다른 영혼을 살리는 이 일을 가장 기뻐하지 않겠는가 말이죠.
Nauunawaan ito, dapat nating isipin, hindi ba ang kanyang pinakadakilang kagalakan ay ang magligtas ng ibang mga kaluluwa?
이것이 주의 뜻을 분별하는 자녀들의 어떤 그 도리요, 또 하나님 기뻐하실 일들을 범사에 생각할 줄 아는 우리가 아닐까 이렇게 또 생각이 됩니다.
Ito ang tungkulin ng mga anak na tumutukoy sa kalooban ng Panginoon. Dapat nating isipin kung ano ang nakalulugod sa Diyos sa lahat ng ginagawa natin.